Hello guys. Libre din nga amuang orange diri, guys. Kay namunga na man sa punuan diri. Libre ang orange. Ano yung bunga? Na mga bunga sa orange. Ana. Apod siya kanang ginapalit niyo sa terminal kanang orange, orange. Na. Mo ni siya, guys, ang punuan. Yan. So mo ni bunga niya, daghan kayo ni hurot-hurot na gani ni kay inigikan sa trabaho. Hapitan naman ni sa mga kauban nako. So mo ni siya ang kuan. So sa kani mga punuan niya, mo ni mga punuan. Ayan, tinan mo na nga mga punuan. So this one ara, guys. So ayan, baga kay bunga. Ah, daghan kay bunga. Ginaanam sa mga Pinoy dere. <laughs> Ayan. Oh, ani orange ang katong dagko. Nara, na ano ni ani orange kadagko nara, guys. Ah, nara. Yan. Oh, mga orange. Ah, mo na yung punuan. Ah, punuan. Yan. Yan. Sa Caravan Park.